Siya mga bata oh.
Sexy ko noon ba guys? Masiksi pa sa ako. Ah, sa <laughs>
Asa uyab di mo anak yan?
Wala ko dira.
Oh, taga ideas miya di.
Ano maning naluag na maning kuan?
Oo. Mura pag Jesus Christ ug buhok ko sa
<laughs> Hello guys, good afternoon. Ay, good morning pa din sa pamilya orasa. Oh, good afternoon na, alas dose na guys. It's a Saturday.
sagot. Mm.
And kasama ko yung mag-ama ko, si Kiang Kiang. And we're on our way to Kishanta. Pupunta kami kina ate dahil magsiswimming kami guys kasi namimiss na namin ni ate ang mag-swimming. Like literal na swimming. Alam mo yung literal na swimming? Go dad. Literal. Nag-vlog ako kahapon. I have yet to upload it kasi ini-edit ko pa guys and parati kong nakakalimutan kasi pag yan, nagsastart ako mag-edit, may gagawin pala ako or ganyan. So stop na naman. Yun talaga ang problema sa pag-i-edit.
Binalik ko lang yung
Ha? Oh.
O O T D ko.
Oo. Binalik lang ni Daddy yung kanyang outfit kahapon kasi hindi naman masyadong na ano, na dumihan. And then kahapon guys, finally nakapag ano na ako, downgrade ng aking uh, smart plan. So from one four nine nine naging ano na siya, six hundred. five nine nine na lang siya guys. Effective kahapon. Although, of course, since alam naman natin na post-dated, meaning to say, yung babayaran ko this month is still my transaction for last month, August. And then for September, itong bagong changes nga will happen next month na, October. And then magiging regular na talaga siya guys, or ano ba, malinis na talaga na five nine nine, November pa. So, pero at least, na-stop ko na siya guys. Kasi nga, hindi ko nga masyadong magagamit yung
Nga malaki mas layo.
kuan. Magtano, luag no? Ay sa, oh, huot na makaidiri. Dali guys ha. Ayan, take two! So, ag- again guys, so, masan ba tayo? So, yun, nagpa-downgrade na ang lola nyo para at least mas makasave ako ng nine hundred. Madadagdag ko yun guys sa pagbabayad ko soon sa S S S na contributions ni Daddy. And then, after namin kahapon, yun na nga, nagpunta kami dun sa shop na doon namin ipapagawa yung ilalim ni Jaggy. Come next next week na lang siguro guys kasi this Monday sana yon eh, birthday ng anak ko. Say hi! Oy, asa naman tong akong anak? Oy! Oh, hi. Uh, <laughs> birthday niya kasi guys ngayong September nine. Holiday yan guys dito sa entire Cebu. Uh, Cebu City, dad, no?
Hmm. Hanggang Cebu pa.
Uh, entire Cebu because it's Osmeña Day. And it has been always like that nga Osmeña. Timing lang gid guys pag panganak na ko niya nga Nag, ano, it was Osmeña Day. So, September nine, si Kiang Kiang. So, meron kaming konting salo-salo kasi yung mga friends niya, yung mga suki din niya guys, na parati din siyang pumupunta kapag may mga birthday sila. Ngayon naman, it's his turn. So, papupuntahin namin sa bahay. Magluluto lang si, da- si Papay ng pansit. And then si Daddy, uh, spaghetti, ano, uh, fried chicken na yung may breadcrumbs, ganon. And then, I think they will buy pizza. So, yun lang good guys. Ang aming handa this coming Monday. Alas kwatro ko pinapapunta yung ano nila, mga friends niya para at least ba dala snacks guys ba. So ngayon, uh, nag ano na ako kay ate. Dala ko pala guys yung uh, avocado. May binigay na avocado tatlo si Papay sa amin. Doon namin kakainin kina ate. As well as yung prinamis ko sa kanyang damit. May nabili kasi akong, what did I buy ba? Uy, para bang jumpsuit. Yes, na malaki sa ako. Malako, dako gid sa ako ah, guys. So sakto gitong bagtok. So I'm gonna give it to her. Um, and then afterwards, magmamahjong kami. Kasi andun pa yung katulong ni ate. Marunong na yung magmahjong guys. Kasi I, I, I invited Papay but I doubt if she's gonna come. Because may work na kasi si Kuya tonight. But tingnan lang natin. Kung hindi, kumpleto pa rin naman kami guys. Kasi andun naman si Gian. So yun ang ganap namin for today's video. Uh, siguro makakapag-vlog pa ako kasi dala-dala ko naman yung aking tripod and ano pa bang dala ko dito? Yung malaking bag na ang dinala ko guys. Uy. Kasi nakakaano yung maliit na bag. Dami mong maiiwan ba? So yan, dala-dala ko always yung aking electric fan. Mini fan pala. Ayan, mini fan. And then itong si Kiang Kiang, uh, maglalaro lang to doon ng P S five kina Gian kasi may naiwan pang uh, P S five si Ismay before he left. So yun ang ano ni Kian. And then alam ko may ano doon, may mga pagkain doon kung gutumin man kami. And ipakita ko sa inyo mamaya guys yung attire ko kasi binigyan ako a couple of days ni Papay ng mga baggy jeans or mga tawag niyan ngayon mom jeans, malalaki. Yung parang ano ba, tattered siya guys na ano from the U S. And I really really like it. And I just paired it with a black uh, sleeveless lang guys, ganyan lang. So mamaya ipapakita ko sa inyo pagdating na namin.
So, we're here na guys. So, pakita ko sa inyo yung aking pants. Ayan oh. Oh, tattered to guys. And then, para siyang, ano ba yan? Uh, basta hindi ko alam. Ayan oh. Ganda. I like it. And, Kuya R G, say hi to my...
Hello? Hi, hi.
Hi, hi. Oh, naman lagi avocado dire. Oh. And my sister, say hi.
Hello.
Kumusta ang iyong... Uh... Hey, hey.
Date?
Oh.
Wala.
Tsaka? Tsaka?
Tsaka.
Unsa may nakatsaka niya? Batignaw?
Oh.
Unsa pa? Aside pa batignaw?
Ay, di siya yung batik. Dahil, balik ko sa Magic Sarap, dahil.
Pero dahil C P A.
No, he's not really C P A, but he's a licensed uh, appraiser.
Ah, appraiser.
Naama din loans, oh.
O, sa mga bangko. Mama na. Oh.
Then, pagtaod na.
Dugay na siya China Bank. Hmm.
And then,
So, may date kasi siya kahapon, guys. And
no, it's not really a date, but it's a kind of a meet, meet up lang.
hindi niya nagustuhan. Unsa din nag-meet up team? Nag-date man mo, kay nagkape man mo. Pastila.
Dadali gina kong inom dahil, ay, pagkuman ba? May kasi siya, sige siya nga.
Oh.
Uli na ha, kay lakad yun ka. Ako, ay, di ako magdugay ha, kay mailakad ko sa kong anak.
<laughs>
Pag uli rin, ba, dito na sa parking lot, dali-dali kong sud sa auto eh.
Ah. <laughs> Ay, so we're here na sa kanilang bahay, sa kanilang baler.
You know, experience ba, kung mga inana, nga di ko ganahan.
Lagi. And,
Asa naman ang kumpit ani day?
hi, Koda! How, how are you, Koda? Why are you always noisy, Koda? Oh, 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 oh. So, dito yung room ng mami namin, guys. Naunsa las mami, day?
O paningang yung radyo, pabalik.
Simula na ng aming swimming, guys. Swimming na kami. Ito yung mga kabarks ko.
Oy, Ken!
Ayan. Stop muna kami, guys, kasi yung daughter-in-law ko nag-C R. Ito namang kapatid ko, naligo. Ako na lang. And I'm winning. Yan yung mga winnings ko, guys. Bukas pala, guys, is we will be going to Simala. Ganda ng music namin, pa-music namin. Bossa Nova, Bossa Nova. Kaso baka maano ako. Ayan o. Ah, si Daddy andito, si Kia nandun sa taas, tsaka si Kuya. Lahat ng mga bata andun sa taas. And pakita ko sa inyo guys yung doggy nila na. Ang sige nga na nga doggy, Rottweiler. Hi, Bruce. Hi, Bruce. <laughs> Hello guys. We're back guys, we're back home. Ah, kanina pa kami actually guys nakaalis kina ate, pero dumaan kami ng Big Mac or Minute Burger kasi nagutom kami guys. So we bought, ano yun, two orders of chichiro, Chimichurri.
Napa ko'y, napa ko'y kwarta diya para tupi.
Chimichurri, chimichurri, ano, chicken.
Di na lain lagi baho.
So, kana ang chimichurri.
Dili.
Sorry, man.
I'm gonna eat na ha.
Oh.
Ang ang balay mismo.
So,
Awa kat ang bata. Langka kiyan.
so I'll end my vlog na for tonight, guys. Konti lang tong na-vlog ko today. Tomorrow, guys, we'll be going to Simala. Kasama sina Kenpai, mama niya, and uh, the rest of the family nila. Doon kami magkita-kita sa ano, kasi may bahay malapit sa Simala Church ang uncle or tita ang tito ni Papay. So doon kami magla-lunch, guys. So, uh, it's going to be another vlog. And that's going to be an exciting vlog as well, guys. And and holistic vlog kasi pupunta kami sa Simala Church. Um, matagal-tagal na rin kasi kami hindi nakapunta doon, guys. So, at least, ano, isang sasakyan lang kami, guys. Hindi namin dadalhin si Jaggy. Pero, di, doon namin ipapark si Jaggy kina Kenpai. So, ayan yung ating pa-attire pala, guys. Ito pa rin yung isusuot ko bukas. Ayan. Kita nyo yan? Ayan. Etong pants, guys, kasi bawal maka-shorts doon sa...
Wala pwede mo dun sa
Ah, dili. Mag, mag-white shirt man ako. Mag-white shirt ako and then magka-cap. Ayan. So, ako, ako eh.
Si mama di mo kaon.
Kasi gusto ko talaga tong aking ano, pants na bigay ni Papay. Thank you so much, Papay.
Oh, tulog na.
Alright, so I'll see you guys again on my next vlog. On our next vlog, guys. Ingat kayo parati, guys, dahil love tayo ng Panginoon.
Ano?